Hey guys! Dito punta tayo sa loob para magkape. Okay, let's go! Ayan guys, andito ako ngayon sa Top City. Ayan, sa taas. Ito po mga namin. Ito mag-isa. Always sold Dubai. Okay? Off ng mga donya ngayon, diba? Uma-aura. Kasi, ayan. Dito po tayo ngayon. Ayan. Si Noe gumawa ng arka. Ayan. Nandito tayo sa Top City. Ayan. Ang laki kasi ng ano nila. Ayan. Hindi makuha ng buo. Ayan. Okay. Dito tayo para kumain. Ayan. Ito guys, ano to? Ah, eat all you can yata to. Ayan siya dyan. O, diba? Eat all you can. City para mag magkakape lang ako. Hindi ako kakain kasi boring naman ako lang mag-isa. Ayan, doon. Diba nakikita niyo yan? Ayan. Akyat ako doon sa taas. Doon, dito tayo akyat. Yan doon. Doon tayo akyat sa may Food Republic. Ayan, sa may Food Republic tayo pupunta, okay? Ayan, yung mga pagkain na gusto mo, turo-turo. Ayan, lulublob lang sa tubig. At ito yung Ripple Tea. Ripple Tea ang tawag dito. Ayan. Ayan ang Food Republic. Food Republic. Diyan papasok. Dito, dito na, dito ko kayo dadaan. Ayan, New York. Barbecue chicken. Yan yung barbecue chicken sa New York. Way more. Best of the quality. Ayan, coffee time. Ayan, dito tayo.
Saan ba ito pupunta? Sa C R pala ang punta nito. Eh, <laughs> ayan, C R po to. So, ayan. Pwede naman akong lumusot dito. Siguro, ayan, balik na tayo. Ayan, tatantay. Ito, dito tayo. Ayan. It's a great day! Ice cream. Ano ba yung ice cream na yan? Ayan, ice cream. Pumipila sila sa ice cream. Pero dito ako pupunta. May mga mga chi. Ayan. Ito yung dating city. twenty-one century, naging twenty-one plus na siya. Ewan kung bakit. And ito, yan, mga waffles, waffles, waffles. Ayun, Cold Stone pala yung pinipilahan na yun. Ayan, Cold Stone siya. Sa Thomson. Ayan. Alam niyo ba guys kung saan ako pupunta? Ayan dito. Free taste. May mga free taste. Tinapay, waffle, waffle. Ayan. Dito tayo. Kamesu Donut. Ayan. Sampu daw, two hundred ninety-nine. Free taste. Tikman nga natin. Tikim tayo ha. Tikim tayo. Tikim tayo. Hmm. Guys, hindi ako makapagsalita. Alam niyo kung bakit? May laman yung bibig ko. Ayan. Ayan, nakakita ko na ano. Ayan, may McDo doon. Ayan. Ito guys, naka-display lang to dito. Ayan. Si Harvey. Ayan siya. So guys, um, papasok na ako doon sa loob para kumain. Mamaya na lang uli. <laughs> Okay guys. Mamaya na lang uli. Thank you for watching again. Bye-bye.